Nanganganib daw mawala ang estado ng Bohol bilang isang UNESCO Global Geopark dahil sa nag-viral na resort na itinayo sa gitna ng mga burol. Pero hindi lang yan ang problema dahil pati sa protected area ng Mount Apo sa Davao may mga resort na rin. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Dahil sa natatangi at natural na ganda, kabilang ang isla ng Bohol sa itinuturing na UNESCO Global Geopark. Ibig sabihin, kinikilala ng UNESCO ang kahalagahan ng kailangang protektahan at pangalagaan ang nasabing isla. Pero nanganganib na mawala ang estado na yan sa Bohol dahil sa nag-viral na Captain's Peak Resort doon kamakailan. Ayon kay UNESCO National Commission of the Philippines Secretary General Ivan Henares, may mga paglabag ang nag-viral na resort. Bagay na maaaring makaapekto oras na sumailalim sa UNESCO evaluation ng isla. Kabilang sa nakikita nilang violation ang pag-ooperate ng isla ng walang Environmental Compliance Certificate o E C C. Aalamin naman ng UNESCO kung paano nakakuha ng permit ang resort mula sa Protected Area Management Board ng Department of Environment and Natural Resources.
So, uh, dun pa lang may problema na ho tayo na nag-operate po sila na walang E C C, no? Pero yung mas uh, importante sa atin ay ma mabisita ulit yung uh, mga patakaran na ginawa ng Protected Area Management Board kung ito ay talagang angkop doon sa sa Chocolate Hills, no? Uh, kailangan tignan talaga kung uh, kailangan gawing mas stricto.
Nakikipag-ugnayan na ang UNESCO sa lokal na pamahalaan ng Bohol at sa D E N R para sa pagrepaso sa mga patakaran sa pagpapatayo ng mga resort sa isla.
Madami din resorts ang naglipana sa Mount Apo National Reserve sa Digos Side.
Bukod sa resort sa Bohol, nabunyag din sa Senado kamakailan ang ilang resort sa paanan ng Mount Apo. Personal na pinuntahan ng News five ang tatlong resort na binanggit ni Senador Raffy Tulfo sa Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur. Sa Monte Frio Garden Resort nakapaskil na may Environmental Compliance Certificate o E C C sila. Ayon sa supervisor ng resort, sumunod sila sa lahat ng requirements ng D E N R. May E C C din daw sila mula nang magbukas noong twenty twenty-one.
Every year naman po tayo nag-update ng mga uh, yes po, requirements natin under D E N R.
Pinuntahan din ng News five ang kalapit na Villa Recurso Resort. Hindi sila nakapagpakita ng kopya ng E C C dahil nasa may-ari daw nila ang kopya nito. Nagpakita rin ng kopya ng E C C nila ang Twin Mountain Resort.
Comes to the environment and our natural resources, we have to remember that we cannot turn back.
Sabi ni Senator Tulfo, balak nang ipasara ng D E N R ang mga resort. Dalawang taon daw ang binigay munang palugit para kusa silang umalis. Pero ayon sa management ng tatlong resort,
Wala naman po silang closure order, so yung mga resort around the Mount Apo po is still uh, ongoing yung operation po.
Kung titignan naman sa mapa, malinaw, napasok nga sa protected area ng Mount Apo Natural Park ang lokasyon ng mga resort sa Barangay Kapatagan. Sinubukan naming kunan ng pahayag ang Mount Apo Natural Park Protected Area Management ng D E N R sa Barangay Kapatagan, pero umiwas muna silang magbigay ng pahayag. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.